Ito ay kwento ng isang lalaki na may alagang asno na nahulog sa bangin. Kwento ng pagsuko at pagbangon. Hayaan niyong ikwento ko to sa inyo habang ako ay nagluluto ng chicken feet sa gata or paa ng manok sa gata. Napakasarap nito guys. Sana subukan nyo rin ito. At umpisa na nga natin ang kwento. May isang lalaking may alagang asno. Matapat, masipag, at laging kasama sa araw-araw. Ngunit isang araw, nahulog ang asno sa isang malalim at madilim na bangin. Ginawa ng lalaki ang lahat para ito'y hilain pataas. Pero sa bawat pagsubok, mas lalo lang itong lumulubog hanggang sa napagod ang lalaki. Wala na. Tapusin ko na lang ang paghihirap niya, bulong ng lalaki. At nagsimula siyang magbagsak ng lupa upang ibaon ng buhay ang kanyang alagang asno. Ngunit may hindi inaasahan ng lalaki. Dahil sa bawat pagbagsak ng lupa, iniyuyugyug lang ito ng asno mula sa kanyang likod at tinatapakan ito. Isa, dalawa, tatlo. Sa bawat sandaling ang mundo ay tila gusto siyang tabunan, mas lalo siyang umaangat. Imbis na ibaon, ang bawat problema ang naging hagdanan niya. Habang patuloy ang pagbuhos ng bigat mula sa itaas, patuloy din siyang bumabangon. Hanggang sa pagsapit ng tanghali, ang asno na minsang nasa ilalim ng bangin ay naglalakad na muli sa luntiang pastulan. Ito ang aral ng kwento. Ang buhay ay magbabagsak ng maraming pagsubok sa'yo. Minsan akala natin tapos na, wala nang pag-asa. Pero ang mga problema ay hindi para ibaon ka, kundi para itulak kang tumayo. Sa bawat hampas ng sakit, sa bawat bigat ng pagkabigo, iyugyug mo lang, tapakan mo, tumindig ka at magpatuloy. Dahil darating ang araw na ang bangin na minsang pinagmulan ng iyong paghihirap ay magiging tulay mo tungo sa luntiang tagumpay mo. Sana meron ka natutunan sa kwentong ito. At tamang-tama lang ay naluto na rin ang ating chicken feet o paa ng manok sa gata. Maraming salamat sa panonood nyo at pakikinig nyo. At maraming salamat din sa suporta nyo.